Yung galit nila sa'yo, galit nila sa sarili nila yan. Kaya kasi sinisiraan, kasi yung mga bagay na nagagawa mo, hindi nila kayang magawa. Mabilis lang tong sasabihin ko. Madalas, yung mga tao na naninira sa'yo at mga tao na nagkikwento ng pangit na ugali mo sa iba, sila talaga yung may taong inggit. Sila talaga yung may mga pangit na ugali sa sarili nila. Ingat po kayo palagi, stay safe and God bless.